Kundi si Ninang Daye Kando.
Yan! Woo! <laughs> Yan, nandito na pala sila. Oh, dala sa oras kalahati ako nag-abang eh. Eh sabi, alas nuwebe daw. Eh sabi, alas nuwebe.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself.
Ah, ito po ay Barangay San Miguel daw po. Tutukan mo daw kami. Ah, mamaya, sige. Ah. Ayan, punong-puno na siya dito sa loob.
Oh, tagay na, tagay na.
Tagay na ba? Ayan, hello! Ha? Oo nga, naka-video na nga yan sila. Ayan o. Ayan, bababa. Ha? Hindi. Wala. Ako lang.
Bili mo yun ang tempra. Bili mo. Hindi ko lang alam kung pagsasama yan.
Ano yan? Saan? Wag, wag na, wag na, wag na nga. Ay, sus. Ayaw mo na. Yeah. Oo, tara. Ay. <laughs> Ang dami po namin. May dala pa si ma'am ng regalo. Ayun pa doon yung iba. Ayun. Yan, ang tubig. Nauhaw na. <laughs> May baon po eh. Ah, ang ganda na nga pala. Oo, ayun oh. Doon po tayo pupunta mga idol sa loob. Ayun.
Tara na.
Ay, nakikituyo na po na kayo ay kumain na at uh, po ang pinggan.
Ha, kayo. Bote sila, hanap tayo ng pinggan mga idol. Ayan o. Ayan po. Kain muna tayo. <laughs> Kala nyo, matikita natin ngayon sino malakas kumain. Kain muna tayo. Yun. Kukuha muna tayo ng kanin. Ulam. Ito maganda oh. Masarap. Kaldereta ba? Kaldereta. Tapos to ay humba. Ah, ano pala to? Ah, oo nga, humba nga to. Ayan, okay na po. Saan tayo pwesto? Init man, doon tayo kayo sa kabila. Doon, doon tayo doon. Tara. Ayan oh. Shout out, Mike Miguel oh.
Baka po may mga nangangindot na dyan, ay po pinatatawag.
Ang oh, sige.
Mga papatating, ay nakikisuyo ko sa nakakakilala kung sino ang uh, kayo po ang sasabi sa inyo pong anak. At siyempre po ay kailangan ay may interprete doon, tagakwenta kung magkano po ang isinabi ng mga magulang, ganoon din po ng mga ninong at ninang. Ah, sino ba ang ating pili sa ating papag? Jumay, humanap ka ng iyong katuwang. Yan, at sasabitan na po mga parte po ng Perez. Ay, sa Mimi pala, ay talagang makakalimot nga. At sino po po sa parte ng Perez ang ating pong Hindi nakikita. Nalilimutan po pala tawagan. Anak ng Chupido. Yan po ay lahat ay mga di makuha ang pamilya. Una po sasabi yung hindi ka mag-anak at baka mamay makadoble. Nagpapautang, inyong lilimusin. Yan ay malaking bayarin pagka dating ng panahon. Okay, maraming salamat sa inyo mga pinsan.
Lalaki, ang magulang ni Carlo, wala pong iba, kundi ang si Tia
Dami. Hello po.
Ludin.
Ay, yari dito. Ano?
Ay, hindi, magulang lalaki. Magulang ni Carlo. Tia Bibi, ay po kumare.
Ayun o.
Ah, uh, Mister Operator, music po.
Ole kayo. Wala akong plastic eh. Sarap pa naman. Ha?
Sa lahat po ng mga kalakbay ng ating mga mamay, ang uh, mag-asawa ng Ninong Pando. As nasa na po ang mag-asawa ng Ninong Obin. Okay, salamat po sa ating pong uh, sumama tawagin para sumaya. Ay wala pong iba kundi ang mag-asawa ni Ninong J P at Ninang Anily Pakatangkay.
Ay siya, nagtatasikigan na. Nagsabi na rin po ang Chuserio. Kap, dito po kayo sa loob. Dito lang kayo tumagay, Chuserio. Dito lang kayo. Ayan, nagsabi na din po si Linsel. At parang nagkakasiksikan na po ang mga pinsan. Hindi ko na po mabanggit Kung sino ang hindi. Oh, ayan. Hindi ko po makakalimutan ang mga family Javier. Yan ang nanay nagsabi. Okay, yun po namang mga family Javier ay uh, inaanyayahan dito sa pamumuno po ng kanyang nanay. Ito, mga tiyuhin. O, dahil si Kuya Rico ah. O, yun po mga
<laughs> Ay mga idol, uh, may nakamit pala ako no, vlogger.
Ah, siguro po, ay kami po ay uh, pare po, hindi na rin matagal kami ni Kap at sapagkat kami ay papuntang Cavite, ah, nandito naman yung iba maraming mga kasama kami yan, bahala na pare.
Mister Dimple zero one po. <laughs> Pa-support na lang po. Punta na lang po kayo sa kanya lang, sa kanyang bahay. Comment na lang po kayo doon para mapalo din po kayo ni Mister Dimple.
Ah, ituloy mo yung ano, kung ano kaya padagdagan ko sakali kung uh, ano magiging resulta.
Ayun. Brother. Uh, galing din pala siya dito.
Salamat. Salamat po sa invitasyon.
At kami pauwi na po. Nantay na namin yung aming mga kasamahan.
Salamat din, Kagawad.
Sige sir, dito lang kami. Salamat ah. Ayun. Tara, let's go! <laughs> Grabe, pinawisan ako. Ayun. Dami pong ano, dami talagang tao. Akala mo po eh, pista, pistahan ba? Hmm.
Hello. Ah, Mister Operator, mag-music kaya dyan ng medyo maganda-gandang uh, sonata na lokso-lokso.
Operator! Ayun.
At ang mga ninong at ninang ay napapasayaw na.
Yun, pauwi na kami mga idol. Maraming maraming salamat po. Palike and share lang po sa ating video mga idol. Ayun, kasama ko. Andito tayo sa bubong. Sarap ng hangin. Woo! Fresh na fresh yung hangin. Grabe, sarap. Kanina, grabe init. Ah. Yo! Ang sarap ng hangin. Oh, tingnan nyo sa amin dito mga idol. Saging at nyog.
Ganda oh, linis oh.
Oo.
Oh, wala ka tamo may mais.
Yan ang kuha ng probinsya magsasaka.
Ayos yan. Kaya, kaya nga eh. Ang linis nung ano. Ganyan, walang ganong damo.
Ang saging, oh, nahinog na.
Oo, oh, ayan oh, hinog na yung saging oh. Wala, hindi naman tiniba. Sayang, mura ang saging po. Magkano saging ngayon?
Otso lang, kilo.
Ah, otso. Eh, okay na yun, kaysa lima piso.
Oo.
Oh. Ah. Grabe. Yun, busina. Ahon! Bakakin mo! <laughs> Ahon! Sisiw yan? Porbisito ba naman eh? Whoop! Oh.
Kami ni ano, kami ni kami ni Itong. Ah! Kaya ko lang sa kanya. Ay, dito tumigil, nagkano. Sabi ako naman, sabi ko. Kaya man.